Hinihiling ng maraming fans na bigyan ng happiness na deserve na deserve ni Kathryn. Dahil free na free si Kathryn Bernardo ngayon, talagang binalik nila ang mga pictures at videos nila Alden Richards at Kathryn. At hiling ng marami, sana magka-part two ang Hello, Love, Goodbye ng dalawa. Dahil hindi maipagkakaila na napakalakas din ng chemistry ng KathDen. Sabi nga ng mga netizen, if sila man in the future, naku, approve na approve na tong si Alden Richards kay Julia Montes. Grabe yung pag-describe niya what kind of a person si Alden. Dahil si Alden ang pinaka most respectful and genuine artist, low-key lang, that's why very successful din siya. At ever since talagang hindi pa nagka-jowa si Alden. At sabi pa nga ng mga netizen, nung nakita ang mga videos nila, talagang makikita si Kath na napaka-komportable kay Alden, na kahit first time niya pa lang ito makatrabaho.